Grabing takeover mode nga ni S G A para sa O K C Thunder, mamaw mode sa buong laban na sinamaan pa ng kanilang insane defense. Ginawawa lang ang Cavaliers team, walang palag sa kanila, nagsasasayaw na lang sila sa gitna ng laban. Galit na galit nga rin ang coach ng Cavaliers na sinugod ang referee. Rematch ng top two teams in the N B A ngayong araw, Oklahoma City Thunder looking for revenge laban nga sa Cleveland Cavaliers. Well, start na agad tayo sa ating first quarter. Explosive dunk agad ang ginawa ni Jarrett Allen dito. Tapos si S G A naman, easy blow by layup laban din dito kay Allen. Malamig nga ang opensa sa umpisa ng Cleveland at si Donovan Mitchell one four six ang start. Pero kitang-kita nga ang laki nila dito. Ang dami agad nilang offensive rebound kaya timeout agad ang O K C. After timeout, abay biglang sumikip nga ang depensa ng Thunder dito. Tapos quick four points si S G A, abay lumamang na sila sixteen to twelve kaya naman Cleveland ngayon ang timeout. Hype si S G A dyan. At a not so good start para nga dito sa Cleveland sa buong first quarter. Patay nga ang kanilang opensa dahil sa Thunder defense, tapos sabayan pa ng hot shooting ng kalaban nila kaya lumobo na ang lamang sa kanila. At sa pagtatapos nga natin in the first quarter, grabing thirty-two to fourteen agad ang advantage dito ng home team na outscore nga ni S G A ang buong Cavs team with fifteen points. Second quarter natin, the complete destruction continues para sa O K C Thunder. Lumobo na nga sa twenty-four points ang kalamangan nila sa panguna naman ni Lu Dort. At na technical foul pa nga itong si Coach Kenny Atkinson matapos sugurin ng referee. At talagang hindi nga mabasag-basag ng Cavs ang depensa ng Oklahoma dito. Disaster na nga ang nangyayari para sa kanila at ang dami nga nilang turnovers dahil sa depensa ng home team at parang sinasakal nga sila ng depensa ng O K C. Pero sa final minutes may quick burst of offense. Ito nga ang Cavaliers na sinagot naman agaran ni S G A na complete takeover mode ang kanyang ginawa mga idol para nga ibalik sa twenty-three point lead ang kanilang advantage seventy-five to fifty-two at grabing performance ni S G A sa first half, twenty-six points on a very efficient ten for fifteen shooting sa field. At dito na nga sa ating third quarter, abay walang pagbabago sa laban and the O K C hot offense continues at ginawa na nga nilang thirty-one points ang lamang nila. Tapos two handang pa dito ni S G A ay thirty-three points na ang advantage nila. Natawa na nga rin si Darius Garland sa kanyang nakikita. Sayaw-sayaw na nga lang itong mga O K C players. At talagang complete destruction ang nangyari dito. Kawawa nga ang Cavaliers dahil thirty-six points na ang lamang sa kanila ng kalaban at wala nga silang palag. Walang sagot sa Thunder. At ganito na nga ang naging storya natin sa buong third quarter. At ang biggest lead nga ng Thunder ay grabbing forty-one points at si S G A may forty points after three quarters, one nineteen to eighty-one ang score natin. At sa ating fourth quarter naman ay basically naging garbage time na lang ito at pinahinga na ang mga star players at starters from both teams. Pinalaro ang kanilang mga third and fourth unit. A big win para nga sa O K C Thunder.